Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Mas malalim ang mga Aries sa araw na ito at ngayong araw kayo ay nakakaroon ng talas ng inyong mga emosyon, lalong-lalo na pagdating sa usaping pera at pag-aari. At sa araw na ito, pagbibigyan mo ng panahon ang mga bagay na importante sa iyo. Mahalaga rin sa iyo ngayong araw na maipakita sa ibang tao ang iyong talento. Sa araw na ito, malakas ang lunar eclipse at ito ay papasok sa iyong resources sector. Ito ang panahon kung saan ikaw, Aries, ay gagawa ng mga pagbabago para sa improvement at para mapalakas ang iyong sense of security at safety. Ngayong araw rin merong mga revelasyon patungkol sa pera, sa negosyo at sa ibang tao. At ito ay makatulong mapalakas ang mga boundaries ng isang relasyon na hindi ka basta-bastahin ng ibang tao o kaya hindi ka masyadong abusuhin ng iba. Marami kang mga realization sa araw na ito sa kung paano ka mag-manage ng pera, sa kung paano ka dapat na gumawa ng mga desisyon sa buhay mo at kung ano ang dapat mong pag-ingatan pagdating sa iyong trabaho. Ngayong araw, ma-establish mo ang iyong sarili para ikaw ay maging komportable. Sa araw na ito rin ay kailangan mo lang ng pasensya, lalo na merong mga tao ngayon na magpagalit sa iyo ng sobra. Iwasan rin ang mga conflict sa araw na ito. Kung sa tingin mo ay medyo maiinit na ang diskusyon, ikaw na mismo ang lumayo para hindi ka mapasama sa gulo at para hindi lumaki ang problema. Ngayong araw, Aries, maayos naman ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig Magkakaroon ka ng pag-unawa ngayon sa kung ano ba talaga ang nagpapasaya sa iyo at sa kung ano dapat o paano dapat i-handle ang mga taong mahal mo o kaya pamilya mo o mga kaibigan. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay six, seven, twelve, twenty-eight, thirty at thirty-three. Malakas ang lunar eclipse sa araw na ito, Taurus, at ito ang gigising sa iyong mga emosyon. Haharapin mo sa araw na ito kung ano ang katotohanan, lalo na ang mga bagay na madalas hindi mo masyadong pinapansin. Pero sa araw na ito, wala kang choice kung hindi mapansin ang mga bagay na nakatago dahil lilitaw ang mga ito. Ang sikreto sa araw na ito ay mailabas. At ngayong araw, mas magiging close ka sa mga tao na andiyan palagi nakapalibot sa iyo. Mataas ang emosyon ng mga Taurus ngayong araw, pero sa araw na ito, marami sa mga Taurus madaling mapagod, madali kayong mainis, madali kayong mawalan ng pasensya o kaya mawalan ng gana. Mamayang hapon, papasok ang napakalakas na impluwensya ng buwan. Merong mga revelasyon na magaganap, maaring may kinalaman ito sa emosyon, sa imahe mo, o kung ano ang impact sa iyo ng ibang tao. Marami rin ang mga Taurus na maghahanap ngayon ng independence, yung hindi sila pinapakialaman ng ibang tao, lalong-lalo pagdating sa kanilang mga desisyon. At meron ring mga magagandang surprises sa araw na ito, pero meron ring mga unexpected na impulses, yung paggawa ng desisyon na hindi masyadong pinag-isipan. Ngayong araw, ang mga atensyon ng Taurus ay mapunta rin sa kanilang relasyon, sa kanilang partnership. At sa araw na ito, marami naman sa mga Taurus magkakaroon ng pag-iwas pagdating sa mga tao na medyo rebellious. Ngayong araw, pakinggan ang iyong mga emosyon. Matalas ngayon ang iyong mga kutob, kaya pagdating sa iyong mga desisyon, pakinggan mo kung ano ba ang sinasabi ng puso mo. Dahil merong mga komunikasyon, merong mga pag-uusap, merong mga tao na hindi masyadong maaasahan sa araw na ito dahil sa kulang ang impormasyon na sinasabi o kaya nakatago ang katotohanan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, seventeen, twenty, twenty-eight at forty-one.
Malakas ang impluwensya ng lunar eclipse sa umaga sa araw na ito, Gemini. Kaya ngayong araw, ang puso mo ang mananaig. At marami kang maisip sa araw na ito na maari na hindi tugma sa iyong nararamdaman. At ngayong araw, ang mga pressure ng ibang tao ay makaapekto rin sa iyong mga desisyon. Sa araw na ito, marami sa mga Gemini medyo pribado. Ayaw ninyong sabihin kung ano ang inyong mga plano, kung ano ang inyong nararamdaman. Matataas ngayon ang energy ng mga Gemini. Marami kayong maisip at magaganda ang mga plano mo sa buhay dahil sa araw na ito, gusto mo lang magtagumpay, gusto mong mag-shine sa trabahuan, gusto mong mapansin ang iyong effort. Sa araw na ito, marami rin sa mga Gemini mahilig na tumulong at karamihan sa mga Gemini sa araw na ito parang mga hero. At inuuna ninyo ang gusto ng ibang tao at meron ring mga Gemini ini-ignore ang sarili ninyong pangangailangan dahil inuuna ninyo ang iba pa. Mahilig kayo sa araw na ito na magsakripisyo. Pero hindi kayo takot ngayong araw, nagkakaroon kayo ng clarity sa kung ano ang importante sa iyo. Kailangan rin ng mga Gemini ang tamang pahinga at lalo na yung ibang mga Gemini diyan na sobra-sobra kung magtrabaho. Merong mga magagandang surprises sa araw na ito pagdating na sa bandang gabi. At bantayan dahil merong ibang tao ngayon, Gemini, na talagang magpagalit, magpainis o kaya mandistorbo sa iyo. Kaya ingat sa iyong mga gagawin, lalong-lalo na sa trabahuan, na hindi ka masyadong maapektuhan, hindi mawala ang mood mo, hindi masira dahil sa iba. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-five at forty-three. Malakas ang emosyon ng mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw ang impluwensya ng buwan ay magiging malakas pagdating sa iyong social life, sa iyong koneksyon sa iyong mga kaibigan, kapitbahay, sa mga kasama mo sa trabaho, sa mga anak, at pati na sa kagrupo. At sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ka ngayon ng mga turning point. Merong mga desisyon sa buhay mo ngayong araw, Cancer, na maaari na ikaw ay magsimula dahil ang mga realization ng Cancer sa araw na ito ay napaka-powerful dahil ito ay may kinalaman sa mga bagay na pangmatagalan na magpapasaya sa iyo, lalo na sa iyong layunin, ang mga pangarap mo sa future. At sa araw na ito, ipupush ka ng ibang tao na mapunta ka sa tamang direksyon, mas maging authentic ka, mas maging totoo ka sa iyong sarili. At ngayong araw rin, kahit na meron ka mga katanungan, powerful ang mga emosyon ngayon dahil sa lakas ng full moon.
At ma-enjoy mo, ma-entertain mo ang iyong sarili kasama ang mga masasayang kausap na kaibigan, kasamahan sa trabaho o kaya kasamahan sa bahay. Ngayong araw rin ang mga Cancer, magkaroon kayo ng clarity pagdating sa inyong creative projects. Ang mga project na akala ng ibang tao ay mahihirap pero makakaya mo. Ngayong araw rin merong mga romantic revelation, mga pag-ibig na nakatago na maaring maisiwalat sa araw na ito, mga pag-ibig na hindi inaasahan, mga nakatagong emosyon na hindi na mapipigilan. Kaya sa araw na ito marami ang magising at ito ay may kinalaman rin sa kung happy ka pa ba sa isang pagsasama, happy ka pa ba? Happy ka pa ba sa ginagawa ng iyong asawa? At kung ano ang totoo mong nararamdaman sa isang tao. Ngayong araw rin, kung meron mang mga pagbabago ng plano, ito ay magiging mas maayos na detour. Kaya maganda ang enerhiya ng araw ngayon, nagkakaroon lang ng konting tensyon pero kailangan lang hindi ka magpaapekto sa drama ng ibang buhay. O so kung ano man ang problema ng ibang tao, focus ka lang sa iyong sarili ngayon, focus sa mga gusto mong maabot. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay six, twelve, twenty-three, twenty-nine, thirty at thirty-six.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maraming mga gagawing pagbabago ang mga Leo sa araw na ito sa personal at professional life. Merong mga Leo na maaring lumipat ng trabaho, merong mga Leo na maaari na sa araw na ito ay mag-move on, mag-move forward. Ang mga naibaon na sa limot na mga emosyon ay maaring lilitaw ulit sa araw na ito at ikaw ay magkaroon ng mga malalaki at importanteng realization at discovery sa araw na ito. Merong ibang mga Leo nagkakaroon ng challenges pagdating sa kanilang personal at professional life. At marami rin sa mga Leo ngayong araw in demand, kaya busy ang karamihan sa mga Leo sa araw na ito. Ang trick ngayong araw ay para hanapin ang balanse at kompromiso. Sa araw na ito, mahalaga rin, Leo, na protektahan mo ang iyong interes, maging pribado sa buhay para walang makialam, walang makasira sa mga plano mo. Maganda pa naman ang excitement ng araw na ito. Ngayong araw rin, ang lunar eclipse ay ipupush ka para magkaroon ka ng mga recognition. Merong mga awards, so ang mga Leo sa araw na ito, makagawa kayo ng kabutihan o magandang proyekto at ang mga tao naman ay maging aware sa iyong pagiging responsable, sa iyong pagiging masipag. Marami sa mga proyekto ngayong araw ay mabigyan ng papugay, papuri, at sa araw na ito, ikaw, Leo, magkakaroon ka rin ng malakas na focus sa iyong pamilya.
At mas marami sa mga Leo ngayon pribado, kaya ngayong araw mauuna ang mga responsibilidad. Ito ang nasa isip mo sa araw na ito. Paano mo pasayahin ang mga mahal sa buhay, mga magulang mo, mga anak, mga kapatid. At sa araw na ito, hindi mo masyadong mapansin ang frustration dahil ngayong araw, karamihan sa mga Leo, happy kayo sa inyong mga natutunan. Maganda rin ang takbo ng pag-ibig ngayon para sa mga Leo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, ten, eleven, eighteen, twenty-seven at thirty-eight. Ang lunar eclipse sa araw na ito, Virgo, ay mag-challenge sa iyo na harapin, kumprontahin ang mga bagay na importante, lalo na ang mga nakabaon na na issue. At may kinalaman ito sa iyong paniniwala at sa iyong mga ideya. Powerful ang araw na ito para sa iyo na madiskubre ang totoo mong emosyon. Maaari rin na ngayong araw kailangan mong pagmuni-munihan bago ka gumawa ng mga konklusyon. Ngayong araw, ito ay magandang araw para makuha mo ulit ang kontrol sa iyong buhay, sa oras mo, sa energy mo, at ngayong araw merong mga pagbabago. At sa araw na ito, ang eclipse ay makatulong sa iyong maliwanagan ka pagdating sa iyong mga nararamdaman at pati na rin sa iyong mental energy. Maganda ang pag-focus ngayon ng mga Virgo. Meron kang maibigay na panahon para sa iyong sarili na iproseso ang mga news, mga balita, mga impormasyon na iyong nakakalap. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas magkaroon ng mataas na motibasyon na makahanap pa ng mga aktibidad na makatulong sa iyong mag-grow, na ikaw ay matuto. Magaganda ang mga ideya, mga proyekto sa araw na ito, magaganda rin ang iyong mga diskusyon sa ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang interest at mas gusto mo yung mga familiar na na bagay pero hindi ka rin takot sa mga adventures ngayong araw. Ang araw na ito ay maganda para sa pagpapatawad, pag-renew ng mga nasirang pagkakaibigan o kaya nasirang tiwala. Sa araw na ito, Virgo, maganda rin ang pasok ng enerhiya ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera ngayon, katamtaman lamang kaya maging wise pagdating sa iyong gastos. At lalo na yung mga Virgo na mahilig sa utang, siguraduhin na ito ay kayang-kayang bayaran. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay ten, fifteen, eighteen, twenty-one, thirty-four at forty-two.
Maraming malalaman ang mga Libra sa araw na ito pagdating sa mga posibleng problema o kaya tensyon na may kinalaman sa pera. Ang lunar eclipse ngayong araw ay may kasamang enerhiya ng Mercury na magdadala ng kunting mga problema pagdating sa pananalita at pag-uusap. Ang Uranus naman, ito yung enerhiya na maaring magdulot sa iyo na magkaroon ka ng mga pagdududa. Ngayong araw, ang impluwensya ng enerhiya ang magbigay sa iyo, Libra, ng karagdagang motibasyon. Lalo kang magsumikap sa araw na ito, pero padalos-dalos ka ngayon pagdating sa iyong pera, sa iyong mga gastos, at padalos-dalos ang mga Libra ngayong araw na lumaban, sumagot pagdating sa mga pagtatalo, lalong-lalo pagdating sa kanilang relasyon. At sa araw na ito, anuman yung mga bagay na parang bothered ka ay talagang sasabihin mo. At ngayong araw, pagdating sa bandang hapon, lalo mong maunawaan ang iyong sarili. Maraming mga personal issues ngayong araw, may kinalaman ito sa pamilya, sa mga anak, at marami kang mga realization sa araw na ito. Mas maging intimate ang mga pagbahagi ngayon ng mga sikreto at maaari rin na ang problema sa financial support ay maaari na lumitaw sa araw na ito pagdating sa utang, sa investment, o kaya may kinalaman ito sa iyong mga malalapit na relasyon. Mataas ang tensyon ngayong araw at marami sa mga Libra sa araw na ito reaksyonada. Kaya magaling kayo na umiwas ngayon sa kung anuman yung mga sinasabi ng ibang tao, pero talagang pinapatulan ninyo sa araw na ito kung anuman yung gulo. Kaya maging maingat lang. At mahalaga rin sa araw na ito makipagkompromiso kung pwede. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, eighteen, twenty-five, thirty, thirty-one at forty-four. Ang lunar eclipse ay papasok ngayon sa kabilang sign ng mga Scorpio. Kaya ngayong araw, ang atensyon ninyo ay mapunta sa kung ano ba ang agenda ng ibang tao. Ano ang kahalagahan ng iyong kasama sa bahay? Bakit sila importante sa iyo? Marami kang matutunan ngayon sa halaga ng mga tao o kaya pamilya. Ngayong araw rin, importante sa mga Scorpio ang kanilang social life, mga kaibigan, relasyon, at sa araw na ito, marami ring mga wishes na lilitaw at mapag-usapan. Ngayong araw, ikaw, Scorpio, magkakaroon ka ng mental at emotional renewal. Ito yung panahon para ikaw ay magmuni-muni, magbigay ng pagpapatawad sa sarili mo o kaya kung ano man yung kamalian ng ibang tao at makita mo, mas maunawaan mo ang rason ng mga eksperyensa mo dati Marami kang mga realization sa mga napagdaanan mo at kahit magulo ang araw na ito, ikaw naman ay magkakaroon ka ng mataas na motibasyon para mas maging independent, yung sapat ka at wala kang masyadong asahan sa ibang tao. Ngayong araw, marami sa mga Scorpio gustong maging independent. Hanapin ninyo ang freedom, ang mga bagay na nagbibigay excitement sa inyo at mas maging maganda ang inyong mga personal goals sa araw na ito dahil marami kang matutunan ngayon sa iyong mga interaksyon sa ibang tao. Maganda rin ang pag-ibig ngayong araw kaya ang mga realization ng Scorpio pagdating sa kanilang plano at pangarap para sa future ay mas maging malakas. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay six, seventeen, twenty-two, thirty at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Sagittarius ngayong araw ay magkakaroon ng mga realization pagdating sa iyong kalusugan, sa schedules mo, sa mga sikreto ng ibang tao. Sa araw na ito kasi, Sagittarius, marami kang malaman pagdating sa kung ano ang importante sa iyo, ano ang mga bagay na dapat bigyan mo pa ng karagdagang oras sa trabaho mo, sa iyong mga proyekto. Sa araw na ito rin, mas makita mo, mas malaman mo, Sagittarius, kung ano ang authentic sa iyo at mas maging pribado ka ngayong araw. Maganda ang iyong senses sa araw na ito, mas meaningful ang mga pagbabago ngayon at ikaw rin ay unti-unting gumagawa ng mga konkretong aksyon para sa iyong mga problema. Mas maging aware ka sa araw na ito at mas maging flexible ka rin, magaling kang makisama ngayon para mas maging maayos ang iyong sitwasyon. Sa araw na ito, karamihan sa mga Sagittarius, very independent. Alam ninyo kung ano ang mga pagbabagong gawin sa inyong lifestyle, mas maging creative kayo at mas fulfilled kayo pagdating sa inyong trabaho. Maayos ngayon ang inyong mga realization, kaya ngayong araw mas maging seryoso ka, mas maging mature ang iyong mga desisyon, lalong-lalo pagdating sa usaping puso. Dahil ang mga realization ay malalaki, malalawak sa araw na ito. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay nine, fourteen, twenty-eight, thirty, thirty-five at forty-three.
Mataas ang emosyon ng mga Capricorn sa araw na ito dahil sa lunar eclipse at ngayong araw, ikaw Capricorn, magkaroon ka ng mga magagandang realization sa iyong mga kaibigan, sa romance at sa iyong mga proyekto. Lalabas sa araw na ito kung ano ang iyong totoong nararamdaman sa isang tao o kaya sa isang proyekto. At maraming mga pagbabago sa araw na ito bilang resulta. Ngayong araw, marami rin sa mga Capricorn, e let go ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa kanila. Yung mga bagay na hindi na sila masaya. Kaya meron ring mga Capricorn na maaring makipag-break sa araw na ito at mag-move on, magsimula ng bagong buhay. Ngayong araw, karamihan sa mga Capricorn ay mas expressive, mas sociable kayo at mas showy sa inyong mga emosyon. At ngayong araw, klaro sa mga Capricorn kung ano ang kanilang prioridad. Meron ring mga Capricorn na medyo rebellious sa araw na ito dahil hinahanap ninyo ang inyong kalayaan, hinahanap ninyo ang magawa ang mga bagay na nagpapasaya sa inyong puso. At sa araw na ito, mahalaga na hanapin ang tamang balanse at hindi padalos-dalos pagdating sa iyong mga plano. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay eight, twelve, seventeen, twenty-seven, thirty-seven at forty-one. Huwag padalos-dalos sa iyong mga desisyon sa araw na ito, Aquarius. Marami kang mga madiskubre sa araw na ito, lalong-lalo patungkol sa iyong sarili. Ano ang iyong kakayahan? Ano ba talaga ang gusto mo? At ano ba ang nagpapasaya sa iyo? Sa araw na ito, maraming mga adjustment na gagawin ang mga Aquarius, lalong-lalo na ang mga Aquarius na nasa mahihirap na sitwasyon. Sa araw na ito, gagawa ka ng mga bagong desisyon. Mas professional ang mga Aquarius sa araw na ito, pero marami ring ganap sa iyong personal life ngayong araw. Maraming challenge, pero ang challenge na ito ay magdala sa iyo para mapabuti ka at mas maging independent ka, yung hindi ka aasa sa ibang tao. At sa araw na ito, mahanap mo rin ang tamang balanse sa pagitan ng pera, sa iyong security at sa pagiging excited mo pagdating sa iyong trabaho. At lilitaw ang mga nakatagong emosyon ngayong araw, kaya maaari rin na merong mga sikreto sa araw na ito na hindi maiiwasan na malabas o malaman ng ibang tao. Maaari rin na ikaw ang makaalam ng sikretong ito. Ngayong araw, marami naman ang magbigay pugay sa mga Aquarius kasi karamihan sa inyo, nagtatrabaho kayo ng maayos, nagsusumikap kayo at yung iba nga ay palagi na lang inuuna ang pamilya kesa sa kanilang sarili. Maganda ang improvement na gagawin ng mga Aquarius sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay one, eighteen, twenty-one, twenty-four, thirty-nine at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mataas naman ang emosyon ng mga Pisces sa araw na ito pagdating sa iyong mga komunikasyon sa mga kaibigan, sa mga kapitbahay o kasama sa trabaho. Marami kang madiskubre na mga magagandang ideya sa araw na ito, Pisces. At ngayong araw, maaari rin nagagawa ka ng pagbabago sa araw na ito, pagbabago ng plano, ng schedule mo, at maganda ngayon ang katotohanan na malaman ng mga Pisces. Kahit na medyo magulo ang schedule, hectic ang mga gawain ng mga Pisces, ngayong araw magkaroon ng enlightenment, merong malalim na pag-unawa ngayon sa kung ano ang mas importante sa iyo, ang mga bagay na hindi pa nasolusyonan, mga problema sa puso, mga nakatagong galit, nakatagong inis o kaya pagsisisi ay lilitaw sa araw na ito, kaya magkakaroon ng magandang pagpapatawad ngayong araw, magkaroon rin ng maayos na ugnayan sa araw na ito sa kung ano talaga ang importante sa iyo. At ngayong araw, seryoso ang mga Pisces pagdating sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa. Ngayong araw rin, marami sa mga Pisces mas maging mature pagdating sa iyong mga desisyon, lalong-lalo na ang mga problema sa ibang tao. Dahil sa araw na ito, magiging malaki ang pag-unawa at ang pagbibigay ng mga Pisces. Meron kayong mga pagpapatawad, hindi lamang sa inyong sarili, kung hindi sa pagkakamali ng ibang tao. Maganda ngayon ang takbo rin ng pag-ibig. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay six, eighteen, twenty-six, thirty-one, thirty-seven at thirty-eight. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.